Hello, good morning. So ngayong umaga, nandito tayo sa Brunei Energy Hub, dito sa Brunei Darusalam. Isa ito sa mga tourist destination na pwedeng puntahan dito sa Brunei, which is accessible siya dito lang sa city. So, isa ito sa mga pinupuntahan dito kasi dito makikita yung history ng Brunei Darusalam, kung paano nagsimula ang kanilang oil and gas exportation and discovery. So dito, pinapakita nila ang simula kung paano na-discover yung kanilang oil deposits at paano na-develop. So tara, ikutin natin. So pagpasok pa lang dito sa entrance, ito yung makikita natin. Nandito yung mga description, tapos timeline, yung brief history ng Brunei, and from a small kingdom, paano siya naging isang country.
Mahal daw gold dito, ma'am.
So dito sa area na to naman, papakita kung paano na-discover yung oil. So panoorin natin tong video na to.
Ay, iba yun. Ito hindi siya museum. Hub to. Ano parang ginagawa ng museum.
So sa video na ito, pinapakita kung paano nagsimula or paano nabubuo ang oil.
Kompleto talaga yung story, sir.
So mula sa pinakaunang panahon, during the dinosaur age, makikita natin kung paano na-develop yung oil. So mula sa mga fossils ng mga hayop or mga dinosaurs or mga plants, nag, nabubuo yung mga microorganism kung saan sila yung nagke-create ng crude oil.
Paano na
So from crude oil, ito na po yung pinaprocess para maging fuel like diesel or other kind of fuel na ginagamit ngayon sa generation natin. So dito, in-explain na during that time, nagkaroon ng revolution for the oil, kung, ka-, kung saan na-discover yung mga machines, planes, ships, yung mga sasakyan, and nag-increase yung demand para sa oil. Kaya naman yung mga bansa or yung mga ibang country is nag-revolutionize para maghanap ng mga source ng oil. So dito nga, isa sa mga place na pinuntahan nila is Brunei.
Kung saan isa, isa pa lamang itong small village, small fishing village sa Southeast Asia.
Kampong Ayat.
So, mula sa pagiging isang maliit na village sa Southeast Asia hanggang sa na-discover yung oil, ito ay continue, patuloy na lumago at patuloy na na-develop hanggang maging isang tunay na bansa. So dito, pinapakita yung mga different companies na pumunta sa Brunei para maghanap ng oil. Unfortunately, uh, sa una, hindi sila naging successful and some of the companies ay umalis. Ang naiwan na lang ay isang company which is the it's the British uh, company. So, mula doon, nagpatuloy sila sa paghahanap ng oil deposit hanggang sa mahanap nila yung pinakamalaking oil deposit dito sa Southeast Asia. Kung saan nga ito yung naging simula ng development ng Brunei. So yan, pinapakita na kung saan banda or saan yung exact location unang na-discover yung oil.
Sa dagat pala
So that is the brief video kung saan pinapakita yung pag-discover ng oil na dito.
tabing dagat. Map mo?
Then,
Kahit anong store ma'am na ano?
around here, nandito naman yung mga timeline, yung pagkakasunod-sunod ng development mula sa pinakaunang oil deposit na na-discover hanggang sa sunod-sunod na nilang na-discover yung ibang oil deposits.
Mga pati mga private? Ay, wild Yun yung ano mo, pang ano, eh, pang pasalubong kay misis, eh. <laughs> Yung mga kwintas ba.
Then, establishments ng company and paano nagsimula yung company and up to sa pag-start ng exportation nila ng oil sa ibang mga bansa. And of course, the development and establishment ng mga bagong mga oil refinery dito sa Brunei Darusalam.
Oo.
So ayan, pinapakita yung timeline kung paano na-develop and up to the present, yung current um, oil refinery nila dito. Then ito yung mga cargo ships kung saan ginagamit para mag-export sa ibang bansa. And yung pipelines, kung saan na-discover, saan kinukuha yung mga oils.
Ah, parang ano siya sir, parang simulator sir.
Yan. Then ito yung simulation kung paano dinidrill yung oil. Para siyang mock-up kung saan moving yung mga laruan. Then around here, Yan, makikita yung mga future projects and current projects na di-develop nila. So ito naman sa underwater drilling. Yan, pinapakita kung paano nila kinukuha yung oil from below the ocean. Then, ito, isa sa mga barko na ginagamit nila sa pag-export ng mga oil sa ibang bansa. So, this is one of the biggest ship na pag-aari ng company. So, here's our, ito yung mga byproduct nila, L P G, crude oil, and of course, yung mga projects and development na nagawa ng oil company in, para tulungan yung Brunei. And ito naman yung mga product nila. So, right now, nandito po tayo sa second floor ng Energy Hub, kung saan naka-display naman yung ibang mga product and ibang item na pinoproduce nila dito maliban lang sa oil. So again, mga pictures about the history and their relations with the United Kingdom. So makikita natin yung mga flag and mga pictures and personality from United Kingdom. And dito naman, ito yung mga future development nila, not just in the oil industry but the energy industry. So, yan, may mga projects na sila like solar panels. Yan, mga example ng mga products nila na ginawa. And sustainable mga byproducts. <clears throat> So here, yung mga clean environment and mga clean products like using E V or electronic vehicles. So this is the Energy Hub of Brunei. And yun po, naikot na natin yung buong building and yung buong area. So para po siyang isang maliit na museum para sa history ng energy source ng Brunei. So once again, thank you for watching.